Guys, good morning! Welcome again to TeamPerezVlog. In today's video, guys, ito ang aking last long day off. So, nag 9 days off tayo. So, yes! Pero nakapagpahinga tayo and then nakapasyal. If mapapanood niyo yung video na to, siguro editing na yung iba-vlog ko tungkol dun sa Assateague Island, sa may Virginia at Maryland na trip namin. Which is nakita namin si Sir Mogo Marvs and his family. Shout out again, sir. Sobrang natutuwa kami mag-asawa na nakita namin kayo. So, ngayon ay time check ay 9:15 a.m. At tulog pa si RJ. Si Rafa pumasok na sa school. Na-late siya sa school. Na-late siyang magising. So, instead of him na sasakay papunta sa school bus, eh, hinatid na lang namin siya. Ginising niya ako like around 7:08. At sabi niya na na-miss, ano niya, hindi niya narinig yung alarm niya at late na siyang tumayo. Tapos, pero today may pasok na sila, balik school na nga at balik work na rin si RJ. Ako tomorrow papasok at ihahatid ko si RJ mamaya sa kanyang work. And errands natin gagawin kasama. Samahan niyo ako, okay? At punta tayo sa check-up ni Rafa dun sa kanyang toenail ingrown na naman na paulit-ulit na po umaatake sa paa ni Rafa. Pero God is good, nakahanap kami na as in totally matatanggal na yung pag-overgrown ng kanyang toenail. At hindi na mahirapan yung anak ko. And magka-car wash din ako later today. At alam niyo yun guys, meron akong upcoming na podcast interview. So, I don't know if what will happen kay nurse photographer to. Matagal na rin namin pinaplano yun. Matagal na rin akong kausap about that. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng time na swakto rin sa oras din niya. So, yeah. Hello guys, ito nag-aantay ako ng pag-out ni Rafa sa school. Day off ko. Papakita ko lang sa inyo yung mga school bus dito sa lugar namin, dito sa Maryland, sa USA. Yan guys. Talagang libre ito. Wala tong bayad sa school, sa county. Mula preschool hanggang high school. High school hanggang grade 12. Pwede kang gumamit ng school bus. Pero kapag ka hinahatid ko si RJ at out na rin ni Rafa sa school, susunduin ko na siya. So, hindi na siya mag-school bus. Yun lang guys. Maulap ngayon guys. Tingnan nyo.
Anyway, pretty pa din. Pretty pa rin dito sa Maryland. Alam mo, gandang-ganda ako sa sky dito sa Amerika. Lalo na dito sa state namin. Sobrang surreal. Ang ganda ng, alam mo, yung parang out of movie, pictured sa movie, sa US movie. Akala mo parang napaka-dreamy kapag kami yung mga sky clouds. Sarap picturean. At ano yun, sana ma-experience nyo din dito, lalo ng mga USRN na gusto pumunta dito sa US, come. At yun, kwentuhan nga natin pala guys, yung nakita ko na medyo worrisome sa mga H1B visa, yung inimpose ng President Trump na kailangan ang employer ay mag bayad ng $100,000 kapag ka nag-a-apply ang isang worker from other country here sa US. Medyo nakakalungkot yung ganun kasi ang laki ng babayaran eh, at parang pinupush na America first muna. And kahit na, alam mo yun, napakalaking tulong naman ng mga workers outside of this country dito sa bansang ito. Grabe kasi din yung impose niya kasi sa immigration crackdown niya dito sa US. But, yun, tingin ko, hindi naman yun talaga acceptable, pero wala tayong magagawa, batas na siya eh. And let's hope and pray na mag-move ang visa bulletin para sa mga employment visa at hopefully ma-revise yung H1B visa cap na payment na 100,000 payment na yan. And alam ko pumasok na yung fiscal year, may movement naman na visa bulletin immigrant category na 3 months, and within ano this alam mo yun, magmo-move naman yan eventually. And sa mga paparating na dito, mag-ipon kayo guys, damihan nyo yung experience at yun, mag-ipon ng pera para handa kayo pagpunta dito kasi mataas na ang cost of living dito sa US. Yun. See you.
Hello guys, good afternoon. Welcome sa TeamPerezVlogs. Binavlog ko lang ngayon yung first night na ipapasok ko. For 3 shifts ako this week. No, sorry. Magiging apat ako kasi nag-duty na ako nung nakaraan. Nag-pick up na naman ako for this week. At hopefully hindi ako ma-cancel for 3 shifts. Ramdam ko naman siguro na hindi ako ma-cancel guys kasi naghahanap sila ng mga extra na magjo-duty sa ICU. And Dahil ay agency nurse tayo, yun lang ang bad side, hindi tayo kasama sa mga shift incentives na supposed to be we are as in matatanggap naman. Ewan ko kung bakit ganun yung kontrata namin at hindi ko yun tinanong ko na dati sa manager ko yan kung bakit ganun. Hindi naman ako mabigyan ng clear na sagot, parang vague lang na hindi nag-o-offer yung hospital. I don't know what's the real reason about that. Pero let's see, push na lang talaga natin matapos tong kontrata na to at magpa-absorb sa facility ko for the meantime hanggang wala pa tayong desisyon sa susunod na steps. At yun lang, unsure pa rin. <laughs> Pero anyway, we love Maryland na. Maganda naman talaga tong lugar na to. At na-enjoy ko ang environment, ang nature dito. So that's my point of view. Yun nga lang ngayon, bago ako pumasok, di ako nakatulog guys. Nahirapan akong matulog kaya medyo, ewan ko, bangag tayo sa trabaho. Sana hindi mahirap na shift ang ibigay sa atin, hindi na mahirap na assignments. Kasi last time, tatlo na ako eh. And hopefully, I'll be having a good night for today. Okay, bye.
Duty, patapos na yung shift, papasok ng mga day shift. So, let's rock on. Babalik pa tayo later. See you. Guys, nasa bahay na tayo at almusal ngayon. Ito yung almusal ko, pandesal at ito ang aking palaman, Philadelphia na strawberry. Ang sarap pala nito. Alam nyo, natikman ko lang to dun sa hotel na pinagstayhan namin sa Chincoteague, Virginia. Yung mga spread na libre. So, tinikman ko siya. Tapos sabi ko, ang sarap-sarap naman eh. Ito parang first time ko makatikim ng Philadelphia cream cheese na flavored. Flavored pa, strawberry. Para siyang parang kumakain ng ice cream. Tapos, ito yung pandesal na binake ko. I think 2 days ago pa to or 3 days. Tapos, yung may natitirang Spanish bread. So, maliliit yung pandesal na ginawa ko. Yung parang pang Pinas ito. Cute, diba? Tapos, meron tayong pilipit. Tapos, ito yung aking iniinom. Hot choco post-shift. Kasi kailangan pa nating matulog. So, yun. Magandang umaga sa inyo.
Hello guys, day 2 ng aking night shift na pasok. So this week, 4 shifts tayo pero within 3 may isa akong off, then 1 again.
At hopefully maayos yung shift natin. And bibigyan ko kayo ng kwento kung ano nangyari sa shift ko post-shift, okay? And salamat sa mga lahat ng nag-subscribe, na mga bagong subscribers sa channel namin. And I will make sure na magiging halos frequent yung pagpo-post natin to, alam mo yun, makatulong pa tayo sa mga nurses na nag-aim makapunta dito sa Amerika, lalo na dito sa Maryland. Okay guys, bye! Papasok na ako. Hindi ano guys. Guys, so pumpkin dito sa work. At ang ganda ng sky sa labas. Time check, 7:15. Ganito ang unit na ang main coffee room or break room namin dito. Uwi na guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung sky. Parang backdrop lang yan. Sorry. Malikot naglalakad ang lola mo. Not lola! Naglalakad ang nurse ninyo. Look at that! Guys, so pretty. Sunrise na. Cloud is amazing here. Yan guys. Eto. Ma-fog siya guys. Sugar.